May nagbabalik sa R S P stage para muling pamalas ang kanyang talento at galing sa pagkanta. This time ay makakwentuhan natin siya at makakamusta.
Ayan, kasama natin this morning, mga kababayan, walang iba kundi ang talented young singer na si Aliyah Buenaventura. Welcome back sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello po, good morning po.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Kamusta naman? Kamusta naman yung ating uh, pinagkakabalan bilang uh, kumakanta ka sa social singer?
Singer and student, right?
Oh.
Yes po, um, I'm currently studying din po ngayon. And meron po akong mga nirelease na single nung mga since po nung last na vi- visit ko dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-release po ako ng Nagkamali and Umaasa Pa Ba? It is written by Sir Jonathan Galicia and arranged by Sir Jeffrey Sanguyo. And nag-release din po ako ng isa pang single, Pag-ibig Nga Naman, composed by Sir Ronnie Lee. And this July three po, magre-release din po ako ng isa pang single, yung kinanta ko po kaninang opening, yung Ang Init.
Mm-hmm.
It is, um, it, it will be released on July three and ito po ay collaboration ko with Sir Jerwin Que and also known as Fado po.
Ayan. Well, sa panahon ngayon, ano, social media is the way to go.
Social media, tama.
So itong mga awitin mong ito, yung mga performances mo to, mga recordings mo, uh, pinopost to sa social media mo.
Yes po, you can stream it po on any music platform po like Spotify, YouTube Music po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero ano yung reaction ng mga ano pag pinopost mo ng mga supporters?
Yung mga supporters.
Ay, so far po, maganda naman po yung mga feedback ng aking mga supporters, pero hindi naman po maiiwasan yung may mga negative, pero mas lamang po yung positive, kaya very grateful po ako sa mga supporters ko po.
Yeah.
So meron ka bang ano, mga social media pages na pwedeng bisitahin ng mga supporters mo? Baka, yan, oh.
TikTok, meron di ba?
Ay.
Yes po, I have a Facebook page. You can follow me po on my Facebook page, Aliyah Buenaventura, on TikTok at Leah B, and on YouTube, Simply Aliyah.
Alright.
Ayan. Thank you so much, Aliyah. And looking forward kami sa iba mo pong mga performances at saka mga iba mo pang mga singles na lalabas. Ayan. Kaya mga kababayan, bago tayo magpaalam sa kanya, eh, muli natin pakinggan ang isa pang performance mula kay Aliyah.
Akala ko nung una may tayong dalawa. Akala ko nung una hindi ka mag-iba.
Umasa sa'yo, ngunit ginawang panakiputas ang isang katulad ko. Nagkamali, mali, mali, mali sa pagkilala sa'yo. Nagkamali, mali, mali, mali sa pagtanggap sa'yo. Akala ko nung una, di ka na mawawala. Nagkamali ako sa'yo. Sinabi mo nung una, pag-ibig mo'y ipadarama. Sinabi mo nung una, pag-ibig mo'y di mag-iba. Umasa sa'yo, ngunit ginawang panakibutas ang isang katulad ko. Nagkamali, mali, mali, mali sa pagkilala sa'yo. Nagkamali, mali, mali, mali sa pagtanggap sa'yo. Akala ko nung una, di ka na mawawala. Nagkamali ako. Nagkamali, mali, mali, mali sa pagkilala sa'yo. Nagkamali, mali, mali, mali sa pagtanggap sa'yo. Akala ko nung una, di ka na mawawala. Nagkamali ako. Oh, sa'yo.